Hello mga kasakol, panibagong araw, panibago po ulit challenge. Nandito po ulit ako at magpapa-challenge po ulit tayo. Ang atin pong challenger, kung titingnan ninyo, eh, mukha na talagang lalaki pero isa po itong babae. Kaya po ang kanyang i-challenge ay limang ulam at saka po dalawang kanin. At narito po ang ating challenger. Ito po, babaeng babae ang pangalan, si Ma'am Sophie. Ayan po, si Ma'am Sophie, yan. Uh, ma'am, bakit naisipan mong mag-challenge? Baka hin- ba- hindi naman ako magba-viral nito, ma'am, ha?
<laughs> Mas maganda ako mag-viral.
Baka gusto mo itawag ko sa'yo, sir. <laughs>
Ma'am po, ma'am.
Ma'am, okay.
Baka mag-viral tayo sa sir. <laughs>
<laughs> So, ma'am, bakit naisipan nyo mag-challenge?
Ah, kailangan po.
Galingan nyo po. Anong trabaho?
Guard po sa S M.
Galing sa duty, sigurado gutom. Ano, ma'am? Okay po. Good luck. Galingan nyo.
Thank you.
Ma'am Sophie, ito yung ating challenge. Merong record na one minute and forty-five seconds. Yun ay record nung kapareho mo din. Ah, si Ma'am Rose, ang record niya is one and forty-five. Pagka na-break mo yon, six thousand pesos. Pag hindi mo naman na-break yon at na-break mo yung record nung isang uh, S G din na babae, two minutes and forty-seven seconds. Pag na-break mo yon, four thousand pesos. Pag hindi mo na-break yung dalawa at naubos mo yan sa looban ng anim na minuto, two thousand. At pag hindi mo siya naubos sa looban ng six minutes, automatic consolation prize, five hundred pesos. Okay, ma'am? Okay, Ma'am Sophie, ready? In three, two, one, attack!
What's up mga kasakol, Jigs T V na. Tara, manood tayo. Iba ang saya natin, Jigs T V. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka urungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. What's up mga kasakol, Jigs T V na. Tara, manood tayo. Iba ang saya natin, Jigs T V. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. Jigs T V. What's up mga kasakol? Nandito na ang tropa nyo mahilig magsakol. Jigs T V. Ito ko lahat sa pagkain, kain, lahat kahit anong nakahain. Mapamukbang o challenge yan, ay matatakam ka sa kainan. Sino ba naman ang hindi magugutom pag napanood mo, parang gusto mo tumulong. Good vibes lang ang hatid namin, kasama ang masasarap na pagkain. Mga kasakol, tara sumama ka sa amin. What's up mga kasakol, Jigs T V na. Tara manood tayo. Iba ang saya natin, Jigs T V. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol, Jigs T V. Pare mare tara, pwede ka sumali sa challenge ni Kasakol. Tara't magbaka sakali sa pitong ulam at tatlong kanin. Kumasa, kumalakas kang kumain. Kahit sino pwede sumubok at dumayo. Malapit o malayo, ilabas inyong pambato. Jigs T V E ay bukas lang ang pinto para magbigay panalo. What's up mga kasakol, Jigs T V E na. Tara manood tayo, iba ang saya nga din Jigs T V E. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol, Jigs T V.
What's up mga kasakol?
Jigs T V, kasakol.
Nandito na naman ang inyong katropang mahilig magsakol, Jigs T V.
Jigs T V, kasakol.
Hello mga kasakol, panibagong araw, panibago po ulit challenge. Meron na naman pong pumasa sa ating challenge na pitong ulam, tatlong kanin, isang tubig, at meron pong dumayo.
Jigs T V, kasakol. Jigs T V, kasakol. What's up mga kasakol, Jigs T V na. Tara manood tayo, iba ang saya nga din Jigs T V. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. What's up mga kasakol, Jigs T V na. Tara manood tayo, iba ang saya nga din Jigs T V.
Last three minutes and fifteen seconds.
Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. What's up mga kasakol, Jigs T V na. Tara manood tayo, iba ang saya nga din Jigs T V. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol, Jigs T V. What's up mga kasakol, Jigs T V na. Tara manood tayo, iba ang saya nga din Jigs T V. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol.
Last two minutes and twenty-nine seconds.
What's up mga kasakol, Jigs T V na. Tara manood tayo, iba ang saya nga din Jigs T V. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol, Jigs T V. What's up mga kasakol, nandito na ang tropa nyo mahilig magsakol, Jigs T V. Itungkol lahat sa pagkain, kain, lahat kahit anong nakahain. Mapamukbang o challenge yan, ay matatakam ka sa kainan. Sino ba naman ang hindi magugutom pag napanood mo, parang gusto mo tumulong. Good vibes lang ang hatid namin, kasama ang masasarap na pagkain. Mga kasakol, tara sumama.
So yung mga kasakol, ang time ni ma'am is uh, four minutes and eighteen seconds. Kaya pumasok siya dun sa six minutes. Kaya nanalo siya ng two thousand pesos, ma'am.
Thank you po.
Si ma'am, thank you. Salamat sa pagsali.
Thank you. Thank you, sir.